Hello, hello! Welcome to Mestru Arthur YouTube channel! Hello! Welcome back! Ayan, for this vlog, makikita ninyo kung gaano kakulit at kasaya ang aking baby Crystal Joy sa kanyang pasalubong. At para dun sa mga bago lang sa aking Mestru Arthur YouTube channel, pa-click subscribe naman na po, okay? That is for more updates and videos na i-upload ko dito. Maraming maraming salamat! Bong Hotel, oh!
Wow.
Happy ka po? Happy, happy! Tabi mo, pakita mo yung ano. Lalo mo mag-videos ko nga na kasi ko. Happy Kid!
Wala.
Ani? Wow!
Apa tu?
Wow, sarap! Ano mo? Sarap-sarap eh. Masu eh. Gabi bear yan eh. Sarap po. Gustong gusto mo ba yan? Wow! Sarap, sarap. Ay, sa'yo lapo yan ngay. <laughs> Kain mo lapo?
Ame.
Ame! Ame, ame, ame! <laughs>
Ame.
Sarap. Ikaw wala pa makain ngayon.
Ame, ame,
Ame! Ikaw muna po. Wow! Ako naman, ako naman. Sarap, sarap. Ay, ikaw naman. Yehey! Ubos! Ubos sa Papa Atong. <laughs> Mamaya na ulit yan ngayon. Ubos mo na, bigay pagkain mo.
Masuk.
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 Masuk. Sabi mo, kung si masuk, bi. Kung si masuk, kung si mata na masuk, ano, no.
Masuk.
Kung si mata na masuk.
Masuk.
Pakita mo nga yung mata na masuk. Ano, mamasuk, bibi. Gummy bear lago yan, di medyo masuk.
Usang.
Ubos na abi mo. Ay, very good si Kakinaya. Ay, ito naman, ano bang tawag dito?
An.
Ginatanan?
Tutu.
Burger! Gummy bear to burger. Burger.
Again.
Yeah. <laughs> Very good si Kanak. Awangan na ako na lang maghawak ngayon. Ah, buksan mo lang, pabiya. Mataga. Try mo buksan ngayon para marunong ka lapa ngayon.
Ada.
Taga.
Ah, ni mo.
<laughs>
Ah, mo.
Oda.
<laughs> Tigas, B.
Open mo.
Ang time, open ko yan.
Betul B, B,
Labi. Time, ikuha tayo yan i-video talaga. Open natin na.
B, B.
Isa lang, wag natin ano, pagsabay-sabay yung lati open.
Ame ya nabi ya nabi.
Ito muna po. Ito muna.
Eh.
Mahay ka labi po talaga.
Hi.
Hello.
Ayo kita.
Hello to my vlog ko na.
Iya.
Hello to
Ayo po. E. Two.
Cristel
It is time.
YouTube channel.
Two, two. Hai.
Hello, hello, hello.
Ayo.
Hello. <laughs>
<laughs> Apa tu?
Kumakain po ako.
Banyak ke?
Sarap, sarap.
Ayam.
Bigay.
Ah.
Bigay ni and Ate Aika.
Anak. Cucu. Aca.
Aika. And sino yung kasama nilang isa?
N. E. E. E.
Yung bisita natin, sino yun?
E.
Si?
E. N. N.
Ayan na. Dali, kain ka. Kain akong burger. Kumo.
I.
Kain tayong burger. Kumo. Wow, sarap po ng burger mo. Bi, pakita mo dito ah. Pakita mo dito yung burger mo. Pakita mo dito. Hawak ko, oh, hawak ko. Oh, burger, sarap po. Kamo. Kain po tayo ng burger na gummy bear. Kamo. Welcome to my YouTube channel. Kumoy. Welcome. Welcome ko na.
Oh,
Ikaw naman, ikaw naman. Wow! Sarap, kumapatuloy ngayon.
mi, mami,
Hawak ko lang.
mi, mo, amo,
Hawak ko lang. Wala pa. Sabay tayo lang. Tapos makuha ka sa mata ah. Sarap. Ano, ano, sarap na sarap si ko. Ano, ano. <laughs> Uli, uli, uli. Yung sarap na sarap ko, gapang. Yung pikit mata ka, gapang. O, so, tayong dalawa, sabay tayong dalawa. Tapos yung mata, ganyan, ha? O, may 1, 2, 3.
Yep.
<laughs> Sarap. Kumupa nga eh.
Yep.
Sarap, sarap po. Bili na kayo ng gummy bear. Kamo. Ah, mamaya ulit yan. Ubusin muna natin to, di ba? Opo. Ubus muna natin tong kain natin. O, may sabay na naman ulit tayo. Sarap-sarap, mana. May sarap-sarap. Kita mo sa video ngayon, sarap-sarap ka pa. Pikit-pikit mata ka pa ngayon. Pakit ko ka pa ngayon. May mag... Ganun mata ngayon. Hindi.
Yan pa. Mamaya na ulit. Dami mo nang kinain, tsaka sa tiyan mo. Kain pa tayo mamaya, tapos may bibigay pa ikuha. Papa Junjun. Diyan mo na. Lagay mo na din sa supot. Hindi. Ano nga? Oh. Very good ka, Balo. Marunong ka pala eh. Opo. Wow. Sige, lagay mo muna sa supot. Mamaya ulit, kainin mo ulit, ah. Opo. Gamis pong gummy bear. Thank you.
Itu,
Thank you. Sabihin mo dito sa video, ah.
itu, no,
Thank you. Thank you for watching. Kung na Mestru Arthur YouTube channel.
tapi, aku, tutup, and
Yay! Yay! Ko na po ngayon.
hey,
<laughs> Bye! Kumuna.
bye bye.
Ayan ang aking baby girl. Ganyan siya kasaya pag mayroon ka mga pasalubong sa kanya. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na sa Mestru Arthur YouTube channel. Bye!